Anak ng lupang dilaw yan.
May nakuha ko, ina ng mga anak mo.
Hindi tayo ng junior. Yun na.
Linisan mo na maigi, oh.
Dalawang taon na to, no?
Oo. Dalawang taon na ang implant ko. Dalawang taon na rin yan.
Ay, naririnig ko minsan dito.
Anong ginagawa?
Hindi, parang may katabi ako pag nahiga ako. Biglang ano, biglang sila gagawin. Ganun. Nakikita ko minsan.
Lalaki kasi sila ko.
Julio, di umuwi kagabi.
Ha?
Toto, si Julio, di umuwi kagabi.
Ano?
Ay, na kay Toto ata.
Ano
Oo, punta sa kapatid.
Wala.
Ay, di siya pwede mag-ano-ano doon, kundi bugbugin siya doon.
Basta lang ay sa pagkukuot.
Iba naman sa area one. Pag matapang ka, di ka pwede mag-ano-ano doon. Ay, Muslim doon.
Hindi ko bumili kandila. Ito lang.
Kalimutan nga gani. Doon ko nga lang yung nakita sa pwesto ko. Ay, naka, ano ko, pumunta si Ate Ani ng Coastal, nakalimutan ko magpabili. Sabi ni Rosan, umurong daw yung implant ko.
Ha?
Pag daw tatanggalin to, masakit daw to pag tinanggal.
Bakit?
Umurong.
Ano yan? Habang buhay na yan dyan?
Tatanggalin, pero mahirapan silang tanggalin. Tanga ka ba? Habang buhay, lason ka dito.
Hmm.
Uwi ka na, uwi.
Hindi na, ligo na kayo dun.
Asan yung delivery ni Nomar dyan? Eh, ba't tinapakan mo naman? Aray. Kuya Jojo.
Hindi mo lang hinandaan yung anak mo.
Parang masyadong nakain.
Ha? Dito ka. Tingnan ko yun ha. Saging doon, hinog. Ano na?
Tingnan mo. Tama na to ay.
Tsaka hanggang hindi na ano yung kandila.
Ito baga.
No, patay mo.